May magic ako sa'yo. Ito. Ito ilalagay ko sa loob. Ito, oy. Ilalagay ko sa loob, ha. Wala naman. Mingming ka. Andiyan ka na naman. Uy, magmamagic ako, oy. Hindi makikita yung magic ko. Doon ka sa ibaba. Diyan ka sa iba yan. Oh. Ito. Lagyan ko rito isa. Palito. Ito, isang palito dito. Yan. Kita mo, takpan ko, ha. Oh, tak takpan ko rin to. Oh. Bilis ng mata. Tignan mo paano mangyayari. Ha? Magic, magic! Salamangkero! Oh, ayan. Ayan. Oh, bilis ng mata. Tingnan maigi. Oh, kita mo? Andun yung pasok ko, palito ha. Papasok ko to. Oh, palito. Oh, tingnan mo palito. Oh, papasok ko to. Oh. Tingnan natin kung pumasok. Tingnan natin ha. Ayan oh, walang ko na, kaipit. Oh, tingnan natin. Wow! Uy, dalawa na. Dalawang palito. Oh, ipapasok ko ulit ito. Papasok ko ito ulit ito ha. Oh. Eh, mo sumagot, sumagot ka naman. <laughs> Oh. Oh, pasok na yan ha. Ang hirap. Baka mabalik. Oh, tingnan natin. Uy, tatlo na. Wow! Ngayon, kukunin ko yung isang palito rito, di ba? May isa rito. Kukunin ko. Oh. Ang hirap dukutin. Hmm. Ililipat ko rito ngayon. Yung isang palito rito, ililipat ko rito. Tingnan natin kung ay hirap ipasok. Hmm. Tingnan natin kung pumasok na. Magiging ilan yun? Apat. Magiging apat. Tingnan natin. Ooh. Wow! Apat na. Ngayon, apat na yun. Ang hirap eh. Ngayon, ipapasok ko ngayon yung bahay ng posporo nasa ilalim, di ba? Papasok ko ngayon yung bahay ng posporo. Hmm. Hirap. Abracadabra. Sis bomba. Hirap mag-magic eh. Igusum, igusum, igusum. Ewan ko kung anong latin yun. <laughs> Oh. Eh, parang pumasok. Tingnan, hipan mo nga. Baka sakali. Hipan. Tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo. O, buksan mo.
Ayan.
<laughs>